P B B M nanawagan sa COMELEC na ipawalang bisa ang mga bayad pirma sa People's Initiative. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Dapat lamang na ipawalang bisa ng Commission on Elections ang mga bayad na pirma sa People's Initiative. Ayon nito kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa isang panayam matapos ang paglulunsad ng Lung Transplant Program ng Lung Center of the Philippines at National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City. Sinabi ni Pangulong Marcos na wala dapat suhulang mangyari upang maamyendahan ang nineteen eighty-seven Constitution. Anya, nais man niyang ipahinto ang pamimigay ng mga benepisyo ng pamahalaan upang hindi mabahiran ang signature campaign. Hindi ito maaari dahil maraming mga umaasa dito. Gayunpaman, ipinaubaya ni Pangulong Marcos sa COMELEC ang validation ng mga pirma. Nagpasalamat naman ang COMELEC sa Pangulo sa paggalang nito sa pagiging independent body ng pamahalaan. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.